Gusto nyo rin bang ganitong effect clouds? Tara sa CapCut. Pindutin ang CapCut. New project. Pindutin ang library. Search tayo ng clouds. Search natin clouds. Ayan yan, napili ko. Dito mga lods, bago ang lahat, hanapin ang aspect ratio. 9:16. Check lang kung okay na. Dito mga lods, mag-freeze tayo. I-tap ang clip, hanapin ang freeze. Saan na ba ang freeze? I-freeze natin para hindi gagalaw. Yung ending, i-delete, tap. Tapos yung CapCut, i-delete din. Yan, pahabain lang natin mga lods. So, tap yung plus sign. I-add natin yung clip natin, yung naglalakad. Yan. Dito mga hanap, itap ang clip, hanapin ang overlay, ibaba natin yung mga lods. Pagbaba na, tapos ilong press lang yan mga lods, papunta sa dulo. Ayun, tumalon. Kailangan mataas lang pasensya dito. Ayan mga lods, ipagpantay lang natin yan dyan. Tapos ipantay lang natin tong ano, yung clouds, yan. Pindutin ng clouds, tapos ipantay mo. Dito mga lods, itap ang clip. Hawakan ng screen, palakihin natin kasi maliit siya mga lods. Hawakan mo lang. Pag okay na, hanapin ang remove BG, auto removal. Hintayin lang kung mag-green check mga lod. Tapos i-check lang kung okay na yung sa gilid. Ayan, i-check mo na pag okay. Ayan mga lods. Dito mga lods, hanapin ng duplicate. Duplicate natin mga lods. Ayan. Tapos, ilong press lang yan mga lods yung na-duplicate natin. Idiin natin papunta doon sa, ayun, tumalon na. Diyan sa dulo, ipantay lang natin mga lods. Tap ang clip, hanapin ang splice mga lods na tools. Tapos filters, i-adjust ang lato-lato sa 75. Check lang kung okay na. Tapos dito mga lods, hanapin naman ng transform, rotate. At pindutin ang rotate ng dalawang beses mga lods, hawakan ng screen. Ibaba yan mga lods, itapat natin yung sa naglalakad mga lods. Tapos pindutin ang mirror ng isang beses mga lods. Ayan, i-adjust-adjust mo lang. Pag goods na mga lods. Yan, try natin mga lods. So parang goods na mga lods. Oh.
Ready to save na yan mga lods. Sa taas, save nyo na mga lods pag okay na. Ayan, goods na siya mga lods. Oh. Parang totoo. Ready to save na. Resolution 1080p, tapos recommended high. Tapos save na mga lods. Antayin lang matapos. Salamat mga lods. So ito na yung resulta mga lods. Thank you for watching. Follow for more.